Ayan. So mga idol, andito siya sa may kung ano, may bubong. Ayan. Dito yung bahay namin, oh. Di ba doon ko yan nakalagay sa may niyog? So hanap ako ng hanap. So nakita ko dito, tumutunog. Dito pala siya sa may sa may kuan, bubong. Pakakainin ko sana. So andyan na pala sa bubong. Gutom na yan mga idol. Ayan. Hmm. So pag bumaba mga idol, pakakainin natin yan. Ito mga idol yung papakain natin, oh. So bali dalawang piraso to kasi ito kulang lang to sa kanya. Andun yung isa. So, tinatawag ko nga. Gutom. Hindi mga idol <laughs> bumababa pa. Antayin na lang natin na bumaba. Okay. So mga idol, lawiswis na lang yung ipangalan natin sa kanya. So tatawagin natin siyang lawiswis. So ito naman mga idol, malapit na tong, pag marunong na tong maghunting, aalis na to dito. So shoutout nga pala sa kuan mga idol, sa D N R Masbate. So sa D N R Masbate meron pa akong na-rescue lawin. So ito, pinapakawalan ko lang siya dito. So kung gusto nyong kunin, so andito lang sa Somil Milagros Masbate, Barangay Somil, Chi Purok Dos. So ayan, ipapakainin lang natin. Gutom na pa, no?
So mga idol. So ito na mga idol, bumaba.
Okay.
So kakainin natin ito. So ito ibibigay lang natin sa kanya para mas mabilis siyang magkuhan talaga. Yung marunong na siya kahit hindi siya gat-gatin. Di lang natin na videoan. Bumaba siya. Ayan. So, si LAWISWIS yan mga idol. LAWISWIS, shoutout nga pala sa nag pangalan ng LAWISWIS. So shoutout sa iyo idol. At sa mga nagpa-shoutout, talaga lagay ko na lang dyan. So shoutout sa inyo. At shoutout kay Idol Imboy Oragon T V. Shoutout kay Ma'am Chewy Official at kay Kuis T V.
Si ano
Para masanay siya mga idol na kumain na lang ng ganyan. Uh, hindi mo na siya gagayat-gayatin pa para mabilis siyang makakuan sa paghunting.
Yung mata, kinakain niya din yung mata eh. Lawiswis! Inuuna niya yung ulo mga idol, oh. Mata. Kinain niya na yung mata. Y- yung mga hasang tinatapon niya eh. Tinatapon niya yung hasang. So yan mga idol, hayaan na muna natin siya dyan. Ayaw niya ng kuan. Yung laman loob, tinapon niya din.
Oh, yan oh. Hmm. Ito hasang oh. Akala ko yung mga laman loob yung inuuna nilang kain. Ayaw niya. Hasang. Hmm. Yung kuan lang pala yung kinakain talaga nila oh. Lakas kumain ng pag may tinik, tinatapon niya din. Lakas kumain ng mga laman oh. Yung laman lang yung kinuha. Ayaw niya ng tinae. Oh, tingnan niyo ang laman oh. Yan. Bale may may apat na piraso pa ako niyan tinira para mamaya ihingi na naman. Idol, nagulat ako nung nakita ko doon sa sa nilagyan ko sa kanya, wala na. Papakain ko sana, pagtingin ko wala na. So hinanap ko dito, dito lang pala, dito lang pa siya sa may kabilang bahay, sa may bubong. Ayan. So, siguro dito lang yan, kung alis man yan, dito lang yan sa palibot. Uh, kumakain pa siya. Ayan. Kasi may tinatrabaho kami dito eh. Ayan, ah, trabaho kami dito sa loob namin. Ito yung loob namin oh. Ito yung trabaho namin. Ikukuan to eh. I-finish kagaya nito. Ayan. So, ano pa siya mga idol oh. Kain siya ng kain eh. Ayan mga idol oh. Konti na lang yung natira. Ayan.
<laughs> Ubos niya pala yung isang pirasong isda. Malaki naman yun. O, bali may apat pa ako na natira doon. Mamaya, kain na ulit natin. So, dyan lang yan siya. Bahala siya dyan. Kaya nga pala mga idol, kung bago lang sa channel ito, huwag niyong kalimutan mag-like, comment, and subscribe. At pakipindot rin ng notification bell para updated kayo sa susunod pa natin mga video. So yan, hayaan na muna natin dyan. Hindi naman aalis yan mga idol. Siguro dito lang yan. Kung aalis man yan, dito lang yan sa palibot. Uh, kumakain pa siya. Ayan.